Gawin natin, tol. Aray! Aray! Tago, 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 tago. Yung mga tol, no? Oo. Palabas ako sa area na to, mga tol, kasi may nahuli kami kagabi, mga tol. Andun na sa Isla Tagdodo si 44 at saka si Alpha, mga tol. Kaya sinundan na namin. Oo. Kasama din natin ngayon, mga tol, si Inday Adventure, si Dax, no? So tatlo lang kayo, mga tol. Si Edwin, parang hindi pa naka recover siguro si Electra, mga tol. So siya yung pinagkatiwala namin. So itong area na to, mga tol, kailangan natin na mag-ingat. Kasi marami pa mga tao ni Jojo dito at ni Cesar, no? So sundan namin, mga tol, no? Sundan namin yung mga area kung saan na dinala yung kapatid ko sa area Tagdodo, mga tol. So paki-share po sa video na to. At mega mega love shout out po sa lahat na nakaantabay sa video natin. Siyempre sa mga OFW, no? Luzon, Visayas, Mindanao, mga local vloggers. Mega love shout out po sa inyong lahat.
So siyempre kay Luz Mindanao Kiliano from Toronto, Canada, mega mega love shout out. Ingat palagi sa work. Siyempre, thank you so much, no, sa suporta. Kay Jamil Hasan, mega love shout out. Kuya Buds, Tol, mega love shout out siya, Tol. Alpago 01, no, kay Bruno Gabriel, kay Ghostbuster 06. Mahal na mahal namin kayo dito, tol. No, sana magkita-kita tayo. So patuloy tayo mga tol. Alam niyo naman yung mission natin. Hindi ako titigil mga tol hanggat hindi ko maligtas yung kapatid ko, pati pamangkin ko, no. So grabe na talaga yung ginawa ni Cesar Ghost 54 mga tol. So ang hiningi niya mga tol na 100,000. So bumaba, no. May ano na, mahigit 40K daw yung hiningi niya, no. Marami. Thank you so much sa nag-send ng mga link sa akin, no, na nalaman natin na ganun yung hinihingi nila. Kung kaya ko lang mga tol, no, kung may pera lang ako na maibigay ko mga tol, kahit bukas pa ibigay ko mga tol yung pera, maligtas ko lang yung kapatid ko mga tol, no, si 44. Kung may pera lang ako, pero ako mga tol, kahit ano pang gawin, kung ako man ganyan mga tol, hindi ko gawin yan na maghingi ako ng pera mga tol, no? Pero para lang sa kaligtasan ng kapatid ko. So maghanap tayo mga tol, no? Maghanap ako para maligtas lang yung kapatid ko mga tol. So kasama ko si Inday, no. So si Inday tutulong daw siya, no. Kung may makasahod daw siya, tutulong daw siya. So kailan pa kaya? Si Dax, no, parang ibinta na yung ano niya, yung kubo niya, no, para lang makatulong, no? So yan mo to, patuloy tayo mga tol. <clears throat> Ay. Piyansa. Ay. May harang lagi daw. Day. May harang sa unahan, day. Ganito gawin natin, day. Tol. Ganito gawin natin, tol.
Doon ka, tol. Doon ka dumaan, tol. Ikaw din. Doon ka.
Hmm.
So, ha?
Kalibutan na tol.
Yan, dito gawin natin. Dito lang ako, no? Dito lang ako. Ako yung, kunin ko yung atensyon nila. Ito niyo yung mga kamera ninyo.
Hmm.
Yung pagkatapos, kunin ko atensyon nila. Parang, ako yung ano ba? Yung sakripisyo, tol ba?
Hmm.
Haharap sila sa akin.
Hmm.
Pag makaharap sila sa akin, yung atensyon nila sa akin, barilin ninyo. No.
Hmm, sige.
Ito yung mga kamera ninyo. Yan.
Nga mga vlogger manonood diri ba? Pamatay ka na nga. Nagot ko na ba?
Pwede! Pwede! Asa si Commander Jojo?
Nangitaw ka?
Dalam, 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 dalam.
Ha? Ha?
Dalam, rin, alang doon ako rin, alang. Dalawa ka mo rin, dalawa mo? Dalawa kayo? Ha?
Magban mi dire.
Sabi kami dito. Ha? Asa man niyo, Commander ninyo?
No, anong nangita mo kaniya?
Gusto lang ko maka-istorya ni Commander Jojo. O kay Cesar.
Wala man dire, anong mangita mo kanila, ha?
Gusto lang na mo mahibawan kung asa gibutang. Asa gibutang ninyo ang mga bihag. Ha? Mo? Antado kayo ah. Tol. Ano yung video niyo, tol?
Pangalawang plano natin to. Alam natin na marami sila. Tol. Gawin natin, tol. Sila yung papasok. Okay. Ikaw yung papasok dahil ha.
Oh.
Si babae mo to, tol. Tayo naman bumasil sa labas. So akitin mo sila, day. Akitin mo sila na ano, na parang, ano ba, parang naligaw ka ba?
Oh, sige.
Ha?
Oh.
Then pag magkaano na sila,
Oh. Tatanungin ko kung saan dadaan kasi naligaw ako.
oh, para pag makaano tayo, tol, baril din, tol. Ha? Ano, okay ba yung plano? Tapos inday yung mga akit sa kanila. Ha? Pero yung baril mo, day, dito lang sa likod.
Oh, sige.
Para pag magka, ano,
Kamu nang bahala.
lalabat mo. Basta, nandyan na kami sa ano.
Sa likuran ko.
Ha?
Oh, sige.
May nakaharang naman sa daan, day. May nakaharang na naman dyan sa daan.
Kabanta, pre!
Yaw. Ito na yung pagkakataon natin, tol.
Mga pre! Nahan, pre!
May na kamera mo.
Pasukin ko na.
Sige, pasukin mo. Dax. Ang baril mo, lagay mo sa likod.
Mga padi! Pre!
Babae, bra!
Musta ka mo ba de?
Ano namin mga dire?
Nakuha lagi ko ba de na? Naag ko ba?
Hari kagikan! Ah!
Pero kung na ako gipangita ba de? Asa man dapit ang dalan diri ba de?
Narito!
Ha?
Narito!
Against the light.
Inyuham ning area diri ba de? Wala mo katultol asa ka mga ba de?
Pwede na to diha maagyo.
Ha?
Ay! O, dire, o, dire.
Tultuli ko ninyo ba de kay pa ulion ako sa mua ba di ba? Pila na ko kaadlaw diri ba de, wa lagi ko ka. Uli lagi. Ya,
Uli ka, abi ko man na kayo pangita.
mo gani wa man ako nakita diri ba de, muuli na lang ko kay murag hapon na ba. Sige ko ninyo sabayan ba de kung asa mo agi.
Ah, sabi dire, dire. Ah, dire, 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 dire.
Ha? Asa?
Dara, dara.
Ah, sige tara, bani ko ninyo ba de ay. Ayaw ko ninyo kuan na ba di ha? Murag unsa man mo ba de? Kinsa man mong tawhan ba de?
Ay, napangutana.
Matay mga tag-as man na inyo ang mga kuan.
Gamay alam ko ah.
Ha?
Gamay ako ah, pero mamaw.
Uy.
Na.
Ayaw ba ko ninyo hilak ba di ha kay tinarong ba yan akong lakaw ba di?
Ah, dili, oy. Dili, oy.
Asa man diri dalan diri asa man? Dito mga kabataan ba?
Inakit na hindi yung mga bandido.
Matay. Kabata pa ba ninyo ba ninyo? Ang sunod mo kay ngani nga pamaagi.
Muli ka, muli ka, pangutana.
Ay, natural man lang ba di nga mangutana ta kay mga kabatan kung bata ang mga dala gud murag hadlok ko sa anak.
Ay, ito na.
Generation na mo ah.
Yawa sa mga generation ninyo no.
Anak dira sa mga gwapo.
Sayang inyong kagwapo ba di nga. Ah, dalan ninyo diri ba di?
Tatol.
Ah, ito, ay.
Nang ka hawan-hawan ta ba di mag-istorya di ka kadali ba di? Oh, una ba di matay mahadlok kung kuan na imong kuan.
Adra,
Imong pusil nimo.
Magkabalbali na brother. No, mga gana.
Ha?
Tara, tara.
Adi mangutana ko ninyo ba? Namoy mga
Wala man may bihag.
Ha?
Wala may bihag. Sino mo talang dala?
Eh, nakapangutana lang ko ba nila kay inyo man ikaw. Mura mag-armado ko.
Amo nga, gipinta ra niya mo nga. Gipinta, kung ano sunod mga vlogger Patay.
Aw, isa to palagi. Na jud may mga bihag kay naghisgot man mo vlogger.
Aw. Kami mga bihag kay.
Mangita gimig bihag.
Ha?
Mangita gimig bihag.
Bihago na mo ha. Kay dugay-dugay na pod. Gaway na nulod dere. Hingaw kayo.
Ato to pa ba di nasayod mo kung asa dapit si kuan gidala.
Eh.
Si Bangka o si 54.
Yan ang panggap si Inday mga tol ha.
Ang nangita mga anak nila. Vlogger ka no? Ah.
Ah, ayaw lang ba di? Istorya lang ta. Dili man ko kuan. Nadungog ra na nako ba di ba?
Aw. Ang nangita mga nila.
Ay lang gud mo kay murag mahadlok ko anang inyo ang kuan ba. Wala ba ya ko'y bawat sa inyo ah, kay dagko kay ninyong kusilo.
Aw. Abi ko, vlogger ka? Aw, patay ka na ako kung vlogger ka.
Ah, wa jud ko'y daganan kung inyo kong patyon, wa jud ko'y daganan gyud.
Matabantay kilid pre ha. Tingnan mga vlogger na po dere.
Istorya lang tagtarong ba di? Diri lang padapit. Ay lang pagkuan kay ang dalan ra man ako ang gipangita kung asa ba nga makapapauli na ko sa kuan imuha.
Aw. Amo dere, dipinta ra ni mga pusil na mo. Kung na mga vlogger manulod, pamatyo na mo. O na.
Aw, unsa may mga mali sa mga vlogger ba di nga ana man mo?
Ang mga vlogger, kahit manulod na diri sa among teritoryo.
Yapon sila laang. Angay ninyo.
Tol, ha.
Ila na to kuha na ilang pusil.
Ayan na.
Aw. Daghan pa guys.
Uy, gusto mo na yung trabaho?
Kabuang trabaho ani.
Piyansa.
Tusok ng lubot na to ani trabaho ani.
Suod ka mo na sa laang tol.
Sulod gyapon.
Ha?
Sulod gyapon sila. Mga bata pa man. Grabe ng mga
Sabi na ako tol, og bigyan na si Inday tol ba?
hadlok kani kuno kay pag-ingon niya vlogger ko.
Ha?
Hadlok ko. Tiuna na ko. Kuyawan ko eh.
Ha?
Nakuyawan ko pag tiyon niya kay duha gud sila ka buok.
Okay lang daw to, og lahi ang tion.
Aw, lahi ang itiyon okay ra.
Tol. Nakuyawan lo siya tol, kay gitiun na daw siya.
Okay. Mga bata pa man di man makuan isdi.
Di masulod sa man.
Di.
Wa siya kuya ba atong mga pusil ang kuya ba niya ba basig tabangan sa mga ba atong mga bandido ba.
Mga bata man to kayo.
Singluyan ako.
Gani.
Hadlok man siya og kuan, basig siya tion daw.
Lahi ba lahi ang tion.
Pero mo kuan ka mo tira gyapon ka gyapon.
Atay perte kung maulaw pud tanay bata pa pud kayo nya kita tiguang na.
Kuan ka na child abuse.
Bata mo pagkakasura atong pila edad ato eh.
Child abuse ka na. Pero bata pa si Elektra man ni tol. Elektra.
Oh.
Ha?
Elektra mo.
Tirahon na to kuan.
Ha? Pero ang
Elektra ba?
Katawa lang ko.
kuan nimo day, ang problema lang sa imo day kay kuan.
Unsay problema na kuan?
Di man kayo kuan si Elektra kay balayo ani. Ang kuan ani kay medyo kuan sa dako ang kuan niya.
Ayang.
Yan.
Ang iyang murag panglantaw ba?
Unsang aw kana.
Dako o dako ba? Nya kusog mo kuan tol.
Elektra kay
Pero kusog ang kuan ba niya ba?
Unsang klaseng kusog?
Kusog ang watch hour niya kusog.
napay kuan po to si Elektra pod. Daghan pog bandido makagusto atong Elektra kay mura pog hubagon po si Elektra pod.
Ha?
Asa di sa imong tan-aw des kuha Kuya Dax di ko hubag di ay naunsa na.
Di ba man siya nagkuan? Si Elektra mo iya, kuan Elektra mo kuan niya.
Dili kay
Ana ibog magpaminaw na ko Kuya SD
di mo na ako
Ha?
nani magnani pagtan-aw ni Elitra ni.
di man ang pagtanan nako ni Inday kay kuan man gud mura igsuon ra nako, magulang nako ba.
Sige, tanaw ni Elektra tol.
Ah, kana
Si Elektra di sa tanaw ni imong mama. Ha? Ha?
sa kakapoy na mo mga ka-idol no. Joke joke muna saglit, saglit lang.
So, muntik na maano si Inday mga tol, pero magtiwala lang kayo sa amin mga tol. Gawin namin lahat ng mga diskarte mga tol. Maligtas lang yung kapatid ko mga tol, no.
Gutom na ko balami mo kaon ano.
Aman.
Ang bungahan ba.
Badyang?
Ako sa na badyag na.
Tol. Ay, mo tol. Hindi mo tol.